Ako po si Christina Prias, I'm 41 years old, nakatira sa Tondo, Manila. Ako po ay isang sweeper ng kalsada. Sa aking pong katawan, nakakaramdaman na po ako ng pananakit ng likuran, ng balakang. Ang epekto po sa akin ay hindi po ako nakakapagtrabaho. Nakakainom din po ako ng mga pain reliever, kaya lang po hindi rin po ganun katagal na pagaling, pumabalik din po siya agad, mga 2 araw, ganun din, pumabalik pa rin po rin pananakit po niya. Nalaman ko to sa kapwa ko, sweeper na sinabi sa akin na inumin ko rin to ang Healyn Canxi Gold at napakagaling daw na gatas. At nung na-try ko, nasubukan ko naman, at napakagaling talaga at napakabisa po talaga at nakapagbago sa aking katawan na wala na po ako nararamdaman. Ay siya yung sa akin, naging energetic po ako sa pagwawalis, ay hindi na po ako nakaramdam ng pananakit ng katawan dahil sa pag-inom ko ng Healyn Canxi Gold. Siguro wala pa pong mga isang linggo na hindi ko na po nararamdaman yung pananakit ng mga kasukasuan ko dahil sa pag-inom ko ng Healyn Canxi Gold. Papayo ko sa kanila na try nilang subukan na buminom ng Healyn Canxi Gold at ito'y epektibo sa katawan ng tao at napakagaling niya sa mga kasukasuan at papantanggal ng sakit ng katawan.